Bumuhos ang pakikiramay para sa mga kaanak ng national artist at superstar na si Nora Aunor sa huling araw ng kanyang lamay sa Heritage Park sa Taguig City. Mapa-artista man, fans at opisyal ng gobyerno nagluluksa sa pagpanaw ng superstar. Live mula sa Taguig City, magbabalita si Lance Mejico. Lance, sino na ang dumating dyan?
Menchu, mismong si Pangulong Bongbong Marcos ang nagpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng late national artist at superstar na si Nora Aunor dito sa Heritage Park sa Taguig City. Pasado alas 6 ng gabi, dumating ang Pangulo kasama si First Lady Liza Araneta Marcos. Sinalubong siya ng batikang aktor na si Tirso Cruz III na dating ka-love team ni Nora. Samantala noon, nagpadala din ng bulaklak si Vice President Sara Duterte bilang simbolo ng pakikiramay. Kani-kanina lamang actually, before we went live, ay nakita rin natin dito si former President Joseph Estrada kasama si Senador Jinggoy Estrada. Bago ang pagbisita ni Pangulong Marcos, dumalaw din ang kapatid niyang si Senadora Imee Marcos. Ayon sa mambabatas, marami siyang alaala sa shooting sa Ilocos ng pelikula ni Nora na Himala, isa sa iconic na obra ng superstar.
Tunay nga na yung sinasabi doon na walang himala, eh hindi totoo pagkat siya ay isang himala. Hanggang ngayon, himala pa rin para sa ating lahat.
Bumuhos din ang pakikiramay mula sa mga kasamahan ng superstar sa industriya. Ilan sa mga dumalaw ngayong araw ang ilang batikang artista gaya nina Janice de Belen, Sheryl Cruz at Boots Anson Roa. Kani-kanina lamang din ay pumunta dito ang mag-asawang sina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Nakiramay din ang TV host na si Boy Abunda na aminadong fan ng superstar Onoranian mula ng pagkabata. Aniya, bukod sa isang tagahanga, pamilya na ang turing niya sa superstar.
She was big. She was huge in everything. And the only way para sa akin to understand the phenomenon that was Nora Aunor was to love her.
Pumanaw si Nora sa edad na 71 noong April 16. Nakilala siya matapos manalo sa singing competition na Tawag ng Tanghalan noong 1967. Ilan sa hindi matatawarang obra ng superstar ang Bulaklak sa City Jail, The Flor Contemplacion Story at Andrea, Paano Ba ang Maging Isang Ina? 2022 nang kinilala si Nora bilang National Artist for Film and Broadcast Arts. Menchu, bukas ang state funeral para kay Nora sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Pero bago yon ay magkakaroon din ng necrological service kung saan bibigyang pugay yung kanyang buhay at legasiya bilang isang superstar at national artist bago siya ihatid sa kanyang huling hantungan. At yan muna ang latest dito sa Taguig City. Balik sa iyo, Menchu.
Maraming salamat, Lance Mejico, nag-uulat ng live mula Heritage Park sa Taguig City.